Ang number ng taong bayan kahit sa combined forces ng ating armed forces at ng ating kapulisan. That is based on statistics. So pag nagkagulo, pare-parehas tayong mapiperwisyo. Pag nagkagulo, merong papanaw sa ating lahat sa gusto man natin at ayaw. Yan po ang ating iniiwasan. At alam ko naman po, nakikinig ang mga nasa gobyerno. Napakahirap para sa isang Martin Romualdez na matagal na pinamahalaan ang House of Representatives at nakita ng taong bayan ang klase ng pamamalakad na kanyang ginagawa. Bakit siya ay nag-resign? Dahil sa pressure na ipinapakita ng galit ng taong bayan sa social media at maging sa aktwal. At nakita niya ito nung tayo ay nasa House of Representatives. Ito ay nakita ng kanyang mga kasamahan at maaring kinausap siya. Hindi natin sigurado kung ano ang kanilang napag-usapan, pero hindi naman tayo tanga para hindi maanalisa kung ano ang kanilang mga pinagkasunduan. Maaaring sinabi ng karamihan ng mga congressman, mahal naming Speaker Martin Romualdez, baka pwede naman na bumaba ka na sa pwesto at baka madamay pa kami sa galit ng taong bayan. Nakikita nyo ang pwersa ng taong bayan. In a democratic country, nakapaloob dyan ang dalawang bagay na karapatan natin protektahan kung ano meron tayo rito. At lahat ng otoridad na meron ang gobyerno na pinahiram natin, pinahiram lang yan, nanggagaling yan sa taong bayan. In a layman's term, sila ay dapat sumusunod, tumatalima sa gusto ng taong bayan. Pero anong ginagawa nila? Kapag nanalo na sa eleksyon, wala na. Magdi-decide sila na hindi na kinukonsulta ang taong bayan. Ang panawagan, na minsan ko na itong nasabi kay General Romeo Brawner. Nag-usap na kami. Taon na ang nakalipas nang kami mag-usap, magkaharapan. At sinabi ko sa kanya ito, General Brawner, sir, naniniwala ka ba sa nakapaloob sa ating konstitusyon ng lahat ng otoridad na meron ang mga politiko ay dapat nagmumula sa taong bayan? At alam nyo rin ba that civilian authority is always supreme over the military? Alam nyo ba yon?
Alam niyo ba yon? Ulitin ko. Civilian authority is at all times, lahat ng oras, supreme over the military. At alam ito ng ating mahal na Chief of Staff, General Romeo Brawner. Maraming salamat at tumupad sa ating panawagan, General Kaloy Kita, dumating na.
Yes!
Maraming salamat, General Kaloy Kita, sir.
Palakpakan po natin.
At dumating na rin ang ating magiting, tumalima sa ating panawagan ang ating dating PACC Chairman, ang ating mahal na Chairman Grego Belgica. So maraming salamat mga kababayan. Ipinaalala ko lang sa inyo yung power na meron tayo. Hawakan natin yan, huwag natin pakawalan sa ating mga kamay. Ako'y naniniwala, darating ang araw, 1 milyon tayo dito sa kalsada. Maniwala kayo sa akin. Darating ang araw, malapit na.
Kapulisan na nagpapanatili ng katatagan sa ating bansa. Ako po si Kuya Park Alamada Pangawilan, isang pong kabataan. Kami pong mga kabataan ngayon, mahal naming mga bayaning pulis at sundalo, ramdam na rin po namin ang paghihirap ng inang bayan. Ramdam na rin po namin ang paghihirap ng taong bayan. Ramdam na po namin mga kabataan ang kawalan ng suporta at kawalan ng pagmamahal sa kabataan ang ating gobyerno ngayon, mga minamahal naming bayani. Kami pong mga kabataan ay pagod na po. Pagod na po kami sa korupsyon ng ating bansa. Pagod na po kami sa ating mga politiko na wala nang ginawa kung hindi pagkuha sa kaban ng bayan. Pagod na po kaming mga kabataan sa puro na lang politika na pinag-uusapan sa ating bansa. Pagod na po kaming mga kabataan, puro na lang napapanood namin gulo at away sa ating bansa. Mga minamahal naming kapulisan at sundalo, hindi ba tayo pwede magkaisa upang sa gayon ay mabigyan ng solusyon ang problema na kinakaharap ng ating bansa? Mga minamahal naming pulis at sundalo, kagaya po ng inyong mga anak, ako po ay nandirito upang irepresenta ang nararamdaman ng bawat kabataan na naghihirap sa inang bayan.
Hanggang kailan pa po kami magtitiis ng mga kabataan? Hanggang kailan pa po kami maghihintay ng hustisya at kalayaan sa ating inang bayan? Araw-araw po kami pumapasok sa eskwelahan. Araw-araw nag-aaral. Ngunit pag-uwi sa bahay at nanonood sa balita, walang napapanood kung hindi tagisan at pagalingan sa gobyerno ng Republika ng Pilipinas. Pagod na po ang mga kabataan na hanggat kahit saan sila magpunta, gulo dito, away doon, pagtatalo ng ating mga pinuno, pagtatalo ng namumuno sa atin, hindi ba't pwede silang magkaisa upang ayusin ang ating bansa? Kami po ay nananawagan sa ating mahal na mga kapulisan, mahal na mga kasundaluhan, na tayo ay magkaisa at tulungan niyo po kami sapagkat kayo na lamang po ang pag-asa at inaasahan ng mamamayang Pilipino na tumulong sa amin upang sa gayon ay mabigyan solusyon at pansin ang kinakaharap nating problema. Mga minamahal naming sundalo at kapulisan, ako po ay isang kabataang nananawagan sa inyo tulad ng inyong mga anak, kasing edad ng inyong mga anak, hindi marapat na mamanain ng next generation na mga kabataan ang gaya nitong mga politiko, ang gaya nitong gobyerno na wala nang alam kung hindi pahirapan ang mamamayang Pilipino at kainin at nakawin at ibulsa ang pera ng taong bayan. Maraming salamat po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa ating mga bayaning pulis at sundalo.
Maraming salamat, kapatid na Park. At ngayon naman po, mga mahal namin, kapulisan, kasundaluhan, ay iharap ko po sa inyo at ipipresenta.
Dating kasama na nakipaglaban sa kabundukan. Narito lang pala ang kalaban ng ating kababayang Pilipino na sa loob ng Kongreso, inubos ang kaban ng bayan. Kayo ba? Naisip niyo ba ng ating mga apo ay sila ang makaranas ng paghihirap? Ang tanong nila, kayo ba, mga sundalo at pulis? Noon kayo sundalo at pulis, ngayon, kailangan nating ipagtanggol ang ating bansa na tayo ay pinapahirapan ng mga politiko na yan. Kanina, ang nagsalita ay isang kabataan. Ngayon, ang nagsasalita bilang isang representante ng mga senyor at ng kasundaluhan at kapulisan. Narito kami. Gusto naming ipahayag kay General Brawner, my senior officer. Nananawagan kami, sir. Gusto lang namin marinig nyo ang daing ng Pilipino na kasama ninyo sa kabakbakan ang mga retiradong sundalo at pulis. Hindi kami narito Para lang ibuwis ang buhay namin. Tayo, nung tayo ay mga tinyente, isinubo natin ang buhay natin sa kabundukan, sa mga rebelde na kaaway ng taong bayan. Ibinuhis natin ang buhay natin para sa ating inang bayan. Pero bakit ngayon, mga putang ina nyo, mga politician, inubos niyo ang kaban ng bayan? Ganun na lang ba tayo? Hindi na tayo iimik? Pabayaan na lang ba natin yung bang gusto ninyo? Napabayaan na lang natin? Manahimik tayo? Hindi pwede. Kay Colonel Mitran yan. Alam niyo yan. 40 years ako nagservisyo sa ating bayan. Magmula sa Boy Scout hanggang si SDF, naging sarito. O busina, busina! Ang laban sa korupsyon, busina! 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 Laban korupsyon! Busina! Busina! Sa mga gusto laban sa korupsyon. Okay. Gusto kong, okay, salamat. Busina, laban sa korupsyon. Okay, busina, laban sa korupsyon. Busina, busina, laban sa korupsyon. Busina, laban sa korupsyon. Okay. Gusto kong magkwento sa inyo. Kayo mga bata pa sa serbisyo, kukwentuhan ko kayo. Ha? Kukwentuhan ko kayo. Ako, dumaan ako ng training 13 anyos sa Upi, Maguindanao. Ha? 13 anyos, ha? Okay, salamat sa inyong busina. Ano yun? Pro-corruption o anti-corruption? Ha? Okay, tuloy ko mga kaibigan. Kwentuhan ko lang kayo para magising ang iyong damdamin.